Magkano pa kaya? At babawas ako.
Yun na lang ang same. Inyo na yung...
Tangkad. May malaking baka. Magkano daw kayo hiningi sa'yo dito? Ina, magandang umaga mga Talongs T V. Nandito na ulit tayo ngayon sa Lucena Auction Market. Ngayon pa ay araw ng Lunes, uh, April seven, twenty twenty-five. Ito po yung mga kalabaw na dumating dito. Tayo po ay mag-update ulit. Kasi natin yung tawaran at bilihan dito. Uh, kaya samahan niyo ako sa ating video sa araw na ito dito sa Lucena Auction Market, Quezon. Bibilihan sila sa bakang ito, pangkatay. forty-eight daw. Ibibigay ng forty-eight daw ito.
Binandira pa talaga.
<laughs>
Binandira pa. Payat pa nga. Binandira pa.
Grabe sungay yun. forty-one ang tawad pala ni boss dito. forty-eight binibigay.
Tingnan mo naman ang
<laughs>
sungay niya. Parang
Sige ni, Ben. Tignan video. Tignan video, Ben.
Walang video ah. Matatalo na nga. May video mo. Ito, video.
May nabita ha, ramdam na ang mahal na araw.
I-vlog mo ito.
Ano i-vlog mo? Ayan, ayan, i-vlog mo. Ara.
Mga baka dito, mga nabili. Mga nabili na. Mga pang-alaga. <laughs> seventy-six daw ito. Yung malaking baka. Malaking baka. Ito, ikakatay na rin.
Buhay pa yan.
Oo, ang ganda ng katawan eh. Malaki mga ano niya. Katawan. seventy-six daw ito.
seventy-six.
Ganda naman ang pagkabaka eh. Ang haba, malambi.
seventy-six ang tawad.
Tinitingnan nila yung pagkabaka. Haba ng pagkabaka niya. Hindi na raw ibibenta. <laughs> Ayaw na ibenta ni... <laughs> Laki yan. <laughs>
Palit, diba sabi mo, Moro, palit, palit.
Ayan. Laki. <laughs> Eh, kaya murong baka. Tabi, tabi. Itim na pangkatay. Baka, mukha ito lang natitira sa'yo ah. Lulugi. Lulugi. Lugi sa tawad. Kaya ito magkano hinihingi. Magkano hinihingi mo dito? Magkano? fifty.
fifty daw ang hinihingi dito sa bakang ito. Kaya Moro. Pangkatay ng Tagalog na baka. Maganda naman ang katawan niya. Malaki. Shoutout sa mga biyahero ng taga Bicol. Yan o.
Pabo ito eh.
Pinakamakunat ng Bicol.
<laughs> Shoutout sa kanila. Tapos na magbenta. Kaya naghihintay na ng bayad. May baka na ulit sila dito binibenta. Len, logi.
Loge. Dating na mahal na araw.
Logi daw.
Go!
<laughs> Na, na, nakakagulat na yung maghihila eh.
Bihirang sundang isda. Oh. Yan, dyan masana yan sa apa.
Tatawaran na ulit sila sa baka.
Kulay nagtindog dyan.
forty-one thousand ang tawad sa malaking bakang ito. Lugi daw. forty-one ang tawad. Lugi daw sa tawad. Matsura. Ayan o. May bakang. Kano?
Lugi ako dalawang libo. Tawad, sixty-eight.
sixty-eight ang tawad. Nadulugi daw ng dalawang libo dito sa bakang ito. sixty-eight daw ang tawad. Gusto yung seventy. Ayan o. Lalapit na dito kay boss.
Babae yata yan? Lalaki.
Hmm. Nagtitingin sila ng baka.
Laging habol sa picture. Yan.
Hmm.
Nakita din ng live.
Yan ko lang. Waloy, yan ang kunin mo.
Ay, akala ka, akala, ang akala nga tatay babae.
Pag tumaba ay malaki.
Hmm.
May lalaki naman.
Iyo ka. O, tuloy yan. Akay na akay.
Kayo naman ang Oo.
Kayo naman tatawad na kaya eh.
Huwag muna ako. Oo, oh, bawasan ng dalawang libo.
thirty-five.
Dadagdagan naman.
Bawasan ng dalawang libo.
Magkano nga ano mo?
Ha?
Magkano daw? Magkano ga?
Sabi ko forty-three five, mahal daw. Binawasan ko dal, dal, ng two five. Oh. Ay, magkano ka Kakaya dalawa ako.
forty-three five daw. thirty-eight.
Sige, sarado ako.
forty.
Kayo maglapit. Yung isa, yung uh, sa kanya.
Tawad ay thirty-eight, binibigay ng forty. Yan. Halok pa ni Kuya. thirty-eight na ang tawad. Ito daw ito. Nabili natin itong bakang ito. Magkano di kay? Tatanong natin kung magkano nabili.
Mga thirty-eight yan siguro.
Yan, tatanong natin kay Kuya. Ayos na po!
Ano magkano?
Ayos na! forty-one!
forty-one. Pinalaki mo pa?
<laughs>
Putang eh.
thirty-eight!
Mga thirty-eight.
thirty-eight. thirty-eight thousand <laughs> nabili na ito.
Narami nila na kahit magbayad pa.
Yan.
Tama no?
Ganda ng kalabaw. Ay, ito ba yung kahapon nandito? Hindi. Bago galing Bicol? Taba.
Galing yan sa Sariaya.
Ah, baka kalabaw ng Sariaya pala ito. Taba ayo. Bilog na bilog. Tinitingnan ni... Baka. Gugulat. seventy-one ang tawad.
Bumili siya buya. Kakatayo.
<laughs> Si Kuya.
Ha? Mahal? Papalitan ko yung akin.
seventy-one ang tawad.
Babalik yung akin eh.
Maganda naman ang pagkakalabaw. Hmm. Ayan o. Matabang kalaba, kalabaw. Ayan, nagtatawaran pa sila dito sa kalabaw na ito. Hindi nagkasundo sa kalabaw.
Ngayon na.
Hindi man kalabaw Bicol yan.
Sabi mo ngayon na raw. Ah, sige, salamat.
Si Kuya Jess, wala makadali. <laughs> Wala makadali si Kuya Jess ngayon. <laughs> seventy-one ang tawad dito.
Ang pan-driver, oh! Magkano nila sa J B? Sabi na yun, kung magkano.
Doble siyete. seventy-five ang tawad. seventy-seven laki. Taba. Kalabaw, uh, ano raw to? Kaulo, uh, Sariaya. Doble siyete. Dalawang libo ang diferensya nila. seventy-seven at seventy-five ang tawad.
Kita ang kalabaw yun.
Hati na lang daw.
Yung buntot.
seventy-six na lang daw. seventy-six na lang daw. <laughs> Ayos na. seventy-six nakuha na. Yung malaking kalabaw. Nabili kay Kewin. Natawa sila sa pangkate na baka. Talo daw.
Asawa ko nagpapadidi pa. Walang maka, walang gatas. Kawawa naman. Kawawa ka sa akin eh.
Marami akong anak.
Yeah.
Pero mo, pero mo, kapanganganak pa lang. Tapos, mayroon na naman naglilihi.
Naglilihi na naman.
Oo, kaya paano?
Eh baka hinadaanan ng mamangubra.
Ayan lang. Mahirap. Hindi natin alam.
Eh may hinadaan niya.
Oo. Hindi natin alam.
Ayan.
Ano boss? Yun na na.
Hindi ka alam.
Kaya mo yan.
Magkano pa kaya? Boss, magkano pa kaya? At babawas ako.
Yun na lang ang SIM. Inyo na yung cellphone.
Boss,
<laughs> Di mo ka move on.
bibigyan kita ng cellphone.
Ala kanila na ang SIM. Kanila, akin nila ang cellphone, akin na lang ang SIM.
<laughs> Kanina mo naghahanap ng cellphone kami.
Nakukuha ko.
Mo ko.
Nalulugi daw si Kuya.
Mas na sa isa. Magkano kaya mo dyan sa isa yan?
Hindi yan ka na.
Harapin mo.
Ay, diba? Wala.
Magkataad pa ng parang price.
Musikat ko dyan dito, ano, vlog.
Palo pati ko. Tayo na.
thirty-one lang palang tawa dito.
Oo.
Lugi nga daw pa.
Mahina na nga lang pinipili.
Binibigay ko nga ito na ano, sixty-five. Dalawa.
Ah, dalawa pala. thirty-one ang tawad sa isa.
Maganda na nga lang tira kasi bata. Yan nga kayo ko nila sa inyo.
Lugi daw sa tawad.
Oo, ano?
thirty-four na binibigay ito.
Laban sa bunuan.
Talagang mawak sa amin, boss.
<laughs> Marami kami anak.
Marami kami anak. Yung asawa ko nagpapagatas.
Nakapalulok si Kuya.
Ayaw magkadiri dahil naubos ko.
<laughs>
Kaya ako bumili. <laughs> Bumili na lang ako ng gatas
Gatas.
Sige na, boss.
kasi naubos.
<laughs> Naubos.
Sobra kong kadididi.
Tirahin mo na baka, tirahin pa na, di ba?
Tatlong libo ang diferensya. thirty-four ang patigas, thirty-one yung tinatawaran. Napapailing kay Kaltas ay.
Matsura. Ha? Babae.
Lugi ng marami.
Na.
Nalulugi.
Lugi daw ng marami. Naabot na sila ng liwanag sa bakang ito.
Mag-check check sa cellphone ko.
Wala makakabili.
This truck, this truck.
Hindi makakabili ng gatas.
Hindi na makakabiling gatas. At naubos, pare.
Naubos.
<laughs>
Naubos na kasusupsop.
Kaya, kasubo. <laughs>
Ayan.
Naubos na kasusupsop ni Bernard. Kaya mataba si Bernard.
Puro mga mga puro puro kalokohan.
Ayan. <laughs> Hindi nagkasundo pa dito. Malayo pa ang diferensya, tatlong libo pang hinahabol ni Bossing. Hindi pa nagkasundo. Ayan, may natatay pa si Kuya Jess. Ito ay forty-six five binibigay. Kuya Jess, bibilin mo na?
Di pa, tinitawa.
Ah, yes, titingnan lang.
Tinitingnan lang.
<laughs> Baka mababarat. <laughs>
Kita pala ako nga po, yung pinagmakapan, yung karmo doon. Nakataw taga-amin. Aba, nando ka.
Hmm.
Kaya akin yun, nabili ng dos ko yun.
Yan, bibili na magkakatay.
Kaya kaluban.
forty-six five daw ito binibigay. Ni Pembe.
Padjaba ka.
Meron. Yung pula lang.
Wow, isang. Ito akin yan. Liwanag pala kay Tulin. Ha? Liwanag kay Tulin.
forty-one ang tawad. forty-one ang tawad. forty-six binibigay.
Eh, sabi ko eh, kung babawas ko singkwenta, eh, sabi ko yun. Eh, kaya sabi, eh, binabawasan ko
Hindi pa nagkasundo sa kalabaw na ito.
Eh, sabi forty-eight.
forty-one lang ang tawad.
Naman sa tubig.
Ayan.
Baka may
fifty-five daw ito ha, binibigay. fifty ang tawad sa kalabaw na ito.
Sadyan talaga, buwan ng
Maganda naman ang pagkakalabaw.
lang sa ayoko masyado ng asawa mo eh. Ay, ay, kita, kung kapalawa akong pain ko. Pag na, ay pag may isang linggo may alago na uli ng pinagmumpa ko eh.
Magkababayan.
Maraming alaga ko eh. Maraming alaga. Di ko na kaya ng
Ayan. fifty-five binibigay, fifty ang tawad nila ate.
Tinatali para daw ibahin.
Hmm.
Ginawa.
Kababayan pala, inabili ng pangalaga ni Boss Imbet.
Kababayan nino.
Taga sa inyo daw sa Bicol din.
Ay, meron.
Ay, umulan.
Meron pa man din ano, lahok na yung pagpabulaklak.
Pero, oh,
Yung sim simbos, yung simbos na lahok.
Ito, itong kalabaw na ito. fifty-five binibigay. fifty ang tawad.
Sari ka daw lang man. Kapat tumabakitan mo man. Talagang walang magandang gagagawa.
Pag may sampung buyer na gaya, isabo ka tumba.
Ang bakal mo man sa kwat, hindi man sa parang parang sa ito, hindi ko man kamo pina kuan na
fifty-four five na na daw bibigay.
Tawad mo sana itong
Yan pala ko.
sige na, sige na.
fifty-four.
Say.
Hindi muna, itago niyo muna yan.
Ay, doon sa Riyaya.
<laughs>
Layo pa ni kadi, busina din oy.
Ay, sa Riyaya.
Layo pa. Itatracking pa nga ni.
Sige na, sige na, tawad na.
Itatracking pa.
Ayos na.
Oh, no, no. Ay mo na.
Eh, pati isabay mo na niya.
Hihilahin nila daw papunta sa inyo para libre na.
Tawran ka mo para goyo.
<laughs> Sama na yung bata.
Tawag mo na yata sa palong.
Hihilahin.
Rinita niya.
Magkano din, te?
Pwede ako si iba mo pa sa akin.
Hmm.
Wag man pala tadi ngayop tadi.
Malaga. Tatanong natin kung magkano. Hindi ko tatanong ko. Magkano din po, te, inabot?
Sain, sain kan bayaran, oy?
Hindi. Sa akin yan.
Kanya kalabaw.
Kita mo, dapat ka ay hindi. Ika sana.
Kaya nga di, kung nagagyan sa akin,
Mas mamaya.
Bilang.
hindi man ang mamayang wala ning tubo. Ako na mamaya kung
Oo.
Tawi.
Yan, babayaran. Saan pa po kayo, te, galing? Saan pa po kayo? Ah, Sariaya lang.
Sariaya pa ako. Pero ako taga,
didi.
Bicol.
taga Bicol ako.
Ah, kababayan naman pala.
Gawa baka pwede ko niya ano
<clears throat> Kababayan nga.
Oro kan tataw na. Tibad ka di pa tataw sarado.
fifty-four na pili na ito, kalabaw na ito. Gagamit. Gagamitin niyo po sa, gagamitin niyo sa bukid ng kalabaw.
sa ano.
Pangararo. Pangararo.
Gagamitan sa Riyaya.
Ah, Sariaya daw. Yan, taga kababayan naman pala ni Boss Imbit.
Taga Bicol.
Pag taga-babayan, di ba para
Ah, uh, nabili na ito.
Mal pa nga ni kano.
fifty-four. <laughs> fifty, fifty-four. fifty-four. Ah, fifty-four. Kaso na bayaran na nila. Gagamitin daw sa bukid. Bagong dating dito ng ano, baka. Dalawa. Pangkatay.
Yan. Mga, mga baka ng pangkatay na. Kaya po nabili niyo na?
Baka twenty lang.
Ba, twenty. twenty lang daw ito nabili. Pangalaga pa kuya? Yan. Pangalaga pa daw ito, ba twenty lang daw ito nabili. Kalabaw na ito. Oh, ya, yun lang. Bago tali lang yata ito. Yan, anak. Ayan na, may mga baka kalabaw na ulit sila boss na pambenta, mga guya. Mga magkano yung ganyan?
Mahigit pitong po.
Ah, itong dalawa na. May kita seventy daw ito, dalawa na. Yan, mga pambenta nila bossing, mga kalabaw, mga guya. Yun yung mga kalabaw dito na mga pangkatay na. Kakarga na. Ayan na si kuya. Yeah. Kay Cup. Yan. Mga pangkatay na to, dadalhin sa Bitas. Malalaking mga kalabaw. Hey! Nakaw. Nanihis. Dadalhin sa Garcia, mga pangalaga pa. Yan. Kinakarga na nila. Ito maganda rin itong isang to. Quality. Ito yung forty-seven. Yan isa. Kinakarga na nila.
Tagalog eh. Tagalog ang bumili.
<laughs> Tagalog ang bumili.
Maalis na yan.
Ay, susugat. Iyawn. Ganda tong isang to.
Mahulog. Bayan mo yan.
Yan na, sa putik.
Iyawn. Makita. Dahan-dahan pa. Hindi pa tumuloy.
Hmm. Hmm.
Ayun. Pasok. Yan ang mga Talongs T V. Ah, papambiyahe na sa Garcia. Baka at Kalabaw, mga pangkatay. Uh, maraming salamat po sa panood mga Talongs T V. Uh, maraming salamat po sa patuloy suporta sa ating channel. Sana po yung mga video natin ay pa-share na lang po at uh, patuloy suporta rin ating YouTube channel, Talongs T V at Longs Farm Life. Yan, uh, maraming salamat po sa ating mga kababayan sa iba't ibang lugar at lalong higit sa O F W nating mga uh, subscriber. Yan, God bless mga Talongs T V. Kita-kits tayo sa ating mga susunod na video pa.